Yun, another day, defoliate na naman tayo guys. Mga bugis ko nga dito sa Baguio guys, ayan, start na nga sila ngayong January sa pagbubloom. At yun na nga, February to March nga ang kanilang full bloom. Ito na nga yung isa nating bugi, ayan. Isa nga itong silver red bougainvillea. At ito nga ang ating i-defoliate. Ayan, tatanggalan nga natin ng dahon. Ganito nga guys yung aking paraan kapag palabas na ang kanilang mga bulaklak. Ayan, tulad nga nito. Makikita nyo nga guys, ayan, palabas na yung kanilang maliliit na bulaklak. Ayan, pag napansin ko nga sa aking mga bugis na palabas na ang kanilang mga bulaklak, i-defoliate ko na nga sila. Sa ating bugi na ito, hindi pa nga ganon kataba ng kanilang mga branches. Ayan, may kaliitan pa nga sila. Naitanim ko nga itong aking bugi sa kanyang paso noong April twenty twenty. Kaya naman magfa five years pa lang ito sa atin. Yan guys, ngayon nga sisimulan na natin ang pagdi-defoliate at lahat ng dahon aalisin natin. Isa nga sa pinakamatagal ang pagtatanggal ng dahon ng ating mga alagang bonsai. Bukod nga sa isa-isa sa pagtanggal ng mga dahon nito, isa nga rin sa nagpapatagal ay ang pag-ingat na maputol ang mga buds ng mga bulaklak. Napakasayang nga kahit isa lang ang matanggal mong buds dito. Kaya naman doble ingat talaga tayo sa pagtatanggal ng dahon. May nagtatanong sa akin guys kung bakit ko pa kailangan i-defoliate ang aking mga bugi. Kapag sa bugi kasi mas gusto nila yung nai-stress. Well, hindi naman lahat ng aking bugi dinidefoliate ko. Ayan, depende pa rin po. Nagdi-defoliate lang nga ako kapag alam kong season na nila sa pamumulaklak at lalo na kung may palabas na silang bulaklak na maliliit. Ayan, sa pagdi-defoliate ko nga ng aking mga bougainvillea. Ayan, katulad nitong ating isang material. Lalo na nga kapag palabas na ang kanilang mga bulaklak. Napansin ko nga sa aking pagdi-defoliate, imbis nga na dahon ang lalabas sa ating mga nodes. At dahil nga na-stress ang ating puno, ayan, bulaklak po ang kanyang ilalabas. At base nga yan sa aking naranasan. Hindi lang ang pagdi-defoliate ang paraan para pabulaklakin ang ating mga bugi. Siguro ang ilan nagagawa na nila to, ang bitinin nga sila sa tubig. In short nga, uuhawin natin sila. At ang isa ko pa ngang paraan para sa pagpapabulaklak ng isang bugi, syempre ang fertilizer.